Mangunguha lang sana ako ng jungle dito sa kabila, kaso nakita kong si Layla mga lodi na mag-isa, wala yung tank nakasama niya at nasa bot pala, kaya lang nakapag-flicker. Pero hindi yan makakatakas mga lodi, kahit sa loob ka pa ng tori mo hindi ka kayang iligtas. Kaya ayon, nabigyan din ako ang pagkabuhay. Kaya lang andito nag-iibid ng mga kalaban mga lodi, sobrang tatapang nila. Oops, tinulak pa ako ni Tigreal, pero mabibigyan ka namin lodi. Huwag kasi kayong mag-invade, nagtartel na lang sana kayo. Ayun, nakuha pa ninyo, kaya ito kukunin na namin. Hindi ako nakita ni Layla dito, napapalapit na ako mga lodi, kaya lang masyado. Ay, kaya pala hindi umalis lodi, may tank pala siya. Kaso wag na natin yan papasukin, wag mo nang pasukin lodi, may ultimate pa yan. Kaya pala malalim masyado ito si Layla, may tank pala. Ayun, nag-ultimate na yung Claude. Syempre papalagan na natin. Ayun, malayong malayo si Layla, kaya lang hindi na natin ito papansinin. Tank yan mga lodi, makunat yan. Uy, meron itong si Yin, oh, inultihan ako mga lodi at akala ko tuloy mabibigyan ako at mabuti na lang hindi siya pumalag. Oh, ito, ito, ayaw mong pumalag, ako nang pumalag sa'yo, mag-basic basic. Ayan, masakit pala, masakit pala. Uy, naultihan ako at nandito na si Layla. At ayun, kamuntikan pa tayo at mabuti na lang nabuhay pa tayo sa kapiranggot na natira. Nakita ko na naman sa mapa, nag one on one yung M M namin at si Layla, kaya napitas itong si Claude namin. Pero ipag-iganti natin, kaya ayon, napitas natin itong si Layla kahit mag-flicker ka pa lodi. Nagkakapalagan na naman mga lodi. Siyempre baback up tayo, may ultimate pa itong si Odette, kaya wag tayo basta-basta papasok. Kaya lang walang bawas mga lodi, kaya papalagan na natin ito at nag-ultimate na din itong si Claude. Ha? Kaya ayon, na-K S ko yung isa, nakatag-isa kami doon mga lodi. Dito mga lodi, mag-buff lang sana ako, kaso napakarami nila, buti na lang hindi nila ako nahuli. Huwag kang mag-ultimate dito lodi, wag mo ako ultihan. Kaya ayon, nakaligtas ako, nagulat pa ako dito mga lodi. Tamang timing lang tayo. Kamuntikan na lang mga lodi, hindi tayo pinalagan doon dahil kung sana pinalagan nila tayo ay wala na, uwi na tayo ng maaga. Plano yata ni Alpha pasukin, kaya ayun, hindi tumama yung ultimate nitong si Alpha, kaya papalagan na natin ito. Ayun, na-K S ko itong si Tigreal, kaya lang nag-ultimate na itong si Odette. O ayun, kamuntikan pa tayo mga lodi. May nagaganap na naman na bakbakan doon sa may red buff ng kalaban mga lodi, kaya siyempre rumis po tayo. Tara na Claude, tara na Claude, pang minyak nito, pang minyak nito. Huwag na natin itong pansinin yung tank, wala yan. Yung M M nila, yung M M nila, malodi yung M M nila. At ako na lang ang natira dito at naka-flicker pa yung Tigreal at sayang naman, buti nakuha ko itong si Yin. Kaya lang ngayon napitas din ako ng tore mga lodi. Kunin na sana namin yung turtle mga lodi, kaso may nakita ako naka-invisible dalawa. Nag-set pala sila mga lodi at bago tayo papasok, hintayin muna natin lumabas yung Layla. At eto na yung Layla, habulin na natin mga lodi. Ang bilis tumakbo mga lodi, nakapag-flicker out na, pero mahabol natin ito mga lodi. At dalawa na lang yung natira sa kanila. At kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito mga lodi at hindi ka pa naka-follow ay baka naman. Dalawa na lang yung natira mga lodi at apat pa kami, kaya pwede na namin erekta dito sa may bot lane mga lodi. Kaya lang matagal pa yung mga minion natin. O ayan, o sige, subukan yung lumabas dito. Dito, Lumabas kayo dito at makikita ninyo, mabibigyan namin kayo. Malapit nang mabuhay yung mga kalaban dito mga lodi, kaya lang nirekta ko na itong mid lane. Tamang push lang muna tayo dito para kahit papano may magawa-gawa naman tayong kabutihan dito sa Mobile Legends mga lodi. At dito na nga, marami ng minion at andito na rin yung lord namin nasa top lane dumaan. Tamang timing lang tayo. Ops, itong si Martis, oh, parang gusto niya akong papalagan. Siyempre, papalagan kita kahit na vengeance ka pa dyan. Pitas ka, lodi. Sige, lumapit ka dito, Tigreal ka. At ikaw naman ang aking bibigyan. Tamang timing lang muna tayo dito mga lodi. Nandyan na si Odette, nag-flicker in na, sabay ultimate. Akala niya siguro makakapita siya. Itong si Alpha, kapirangkot na yung buhay. Umatras ka na dito mga lodi. At itong si Layla, bibigyan na natin ultimate. Kaya ayon, nabasag na yung tore nila. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa ating video. Bye-bye!
Victory!